May nagtanong sa akin, anong pipiliin ko? Puso o sikmura? Ang puso kasi yun ang bumubuhay sa pangarap. Kung gagamitan mo ng puso, mas malayo yung mararating mo. Kasi sino bang pinaglalaanan mo ng puso mo? Mahal mo sa buhay, pamilya mo, anak mo, magulang mo. Lahat ng pangarap mo dito iikot eh. So kailangan ba na maliit lang yung halaga na pinag-uusapan natin dito? Kung ano yung gusto mong marating ng pamilya mo, ganun din kalaki yung pangarap mo. Ang puso, ito yung magiging gasolina mo para sa pangarap mo. Pero hindi ito magiging madali ha. Pagdadaanan mo ang matinding hirap. Kaya kapitan mo yung puso mo. Sa sikmura naman, hindi lahat ng tao may access sa opportunity. Hindi lahat kaya magdoktor. Lahat ng tao may pangangailangan. Hindi mo masisisi ang tao. Kung ano yung opportunity na nasa harap nila, yun ang igagrab nila. Kahit labag sa loob nila, yun ang tinatanggap nila dahil yun ang maglalaman sa sikmura nila. Lahat naman tayo gusto nating maabot kung ano yung gusto natin sa buhay. Sadya lang na yung starting line natin iba-iba. Kung ano man ang piliin mo sa buhay, kung puso o sikmura, kung ano man dito sa dalawa ang piliin mo, basta nag-grow ka, ituloy mo lang. Don't stop, always be better than yesterday, and don't forget, have faith. Ikaw, anong pipiliin mo? Puso o sikmura?